Idinulog na isang advocacy group sa Energy Regulatory Commission o ERC ang umano'y sobra-sobrang paniningil ng Meralco. Ayon kay Pete Ilagan, presidente ng National Association of Electricity Consumer for Reform o NASECOR, kung titingnan ang likod ng Meralco bill, naniningil sila ng 2 pesos and 9 centavos para sa distribution charge, 33 centavos sa metering at 49 centavos sa supply charge. Taliwas umano ito sa utos ng ERC sa Meralco noong June 2022 na limitahan lang ang singil sa distribution charge ng 1 peso and 35 centavos kada kilowatt hour at kabilang na riyan dapat dyan ang metering at supply charge.
Imu-multiply mo lang yan sa kanyang energy sales ng isang taon na kinuha natin sa website nila. Diba? Sa isang taon pa lamang ay lumabas na 82 billion pesos. Kaya kung dinoble natin dalawang taon, 164.